Gusto ko pa rin siyang mabuhay.
Gusto ko rin siyang mabuhay. Pero hindi ako papayag na malayo sa'yo, Marimar. Hindi na muli.
Marimar, may gusto akong sabihin sa'yo. Naaresto na si Nazario kasama ang dalawa ko pang tauhan.
Bakit, Chuy? Anong nangyari?
Nagnakaw sila ng mga baka. Pero ibabalik namin ito sa'yo.
Ibibigay ko na lang ito sa tao ng mga Realengo. Magiging malaking tulong ito sa kanila. Kung ganon, may sasabihin ka pa ba?
Gusto kong makita mo itong papeles.
Hindi ko maintindihan, Chuy.
Alam ko na pinagdudahan mo rin ako. May nagsabi kasing nagnakaw ako.
Chuy, pero hindi naman ako...
Hindi yun totoo. Bahagi ng kinita mo, diniposito ko sa isang account na nakapangalan sa'yo. Nag-aalala kasi ako sa'yo eh, na baka maubusan ka ng yaman dahil sa kakatulong mo.
Salamat, Chuy. Sa lubos na pag-aalaga mo sa akin. Pero pakiusap, ikaw na ang bahala dito. Ibigay mo sa iyong pamilya ang isang maginhawang buhay.
Pero Marimar, sa'yo ang perang ito.
Hindi, wag na, wag na.
Pero marami nang nawala sa'yo. Mas kailangan mo ito.
Hindi, Chuy. May ari-arian pa naman ako sa Mexico. At magtatrabaho ko para sa aking mahal na si Crucita.
Marimar, talagang napakabait mo.
Chuy. Chuy, ang aking kapatid. <laughs>
Tapos na po ba, Doktor?
Oo, Mister Santibañez.
Kamusta siya? Mabubuhay ba siya?
Naging matagumpay ang operasyon sa kanya. Nagpapahinga lang siya sa ngayon. Pero siguradong makakasama mo pa ang iyong asawa ng mahabang panahon.
Hello?
Ako ito, Papa. Tapos na ang operasyon.
Kumusta si Inocencia?
Mabuti, Papa. Mabubuhay siya.
Salamat sa Diyos.
Babalik kami sa San Martin de la Costa sa susunod na linggo. At doon ko na sasabihin kay Inocencia ang buong katotohanan. Kung sino talaga ang aking mahal.
Huwag mo sabihin ang babaeng yan ang tinutukoy mo.
Oo, Papa. Siya ang tinutukoy ko. Ang tanging babae na mamahalin ko ng buong puso.
Nagpasya ka ng makipaghiwalay ng tuluyan.
Kapag magaling na si Inocencia, sasabihin ko sa kanya. Pero tinitiyak ko sa inyo na mangangako ako sa kanya na di ko pababayaan ang aming anak.
Napapaliw ka na ba? Hindi ka hihiwalayan ng asawa mo.
Maiintindihan niya yon. Alam niya na kailanman, hindi ko mabubura sa aking puso si Marimar. Hindi kailanman.
Makasarili ka talaga. Sarili mo lang ang iniisip mo lagi.
Nagkakamali kayo, Papa. May trabaho naman kayo kay Inocencia at maaari kayong magsimula muli sa piling ng isang mabuting babae na mamahalin kayo gaya ng pagmamahal ko kay Marimar.
Maaring tama ka. Sawang-sawa na ako mabuhay sa mundo ng puno ng poot at paghihiganti. At maaaring ito lamang ang magpapatahimik ng tuluyan sa kaluluwa ni Angelica. Susuportahan kita.
Iha, nandito si Inhinyero Rosales. Eh, eh, alam mo na ba ang bago, Iha? Inoperahan ngayon si Missus Inocencia at ligtas na siya sa peligro.
Ay, dininig ng Panginoon ang panalangin ko, Corazon. Ay, salamat, Diyos ko.
Oo nga, Iha. Sige, mauna na ako. <laughs>
May nagsabi sa akin na gusto mo ako makita.
Ah, Adrian, gusto kong maging tapat sa'yo. Ang totoo, hindi ko kayang magpakasal sa'yo.
Pero hindi ka na maaaring makipagbalikan sa ama ng iyong anak. Ikaw na mismo ang nagsabi na nangako ka kay Inocencia.
Isang pangako na aking tutuparin. Pero hindi tayo magiging masaya na magkasama. Hindi makatarungan na magpakasal ako sa'yo. Sa isang lalaking kasing bait mo. Kung ang totoo ay si Sergio Santibañez pa rin talaga, ang tanging nilalaman ng puso ko.
Handa ako maghintay, Marimar.
Hindi, Adrian. Hindi. Hindi ikaw o sino man. Siya ang ama ng aking anak. At sigurado ako na walang papalit sa kanya sa aking puso habang buhay.
Sergio.
Kumusta ang pakiramdam mo?
Buhay ako. Hindi ako makapaniwalang buhay ako.
Makakabalik ka rin sa dati mong pamumuhay. Tapos na ang unos.
Diyos ko, niligtas ako ng Diyos. Naawa sa akin ng Panginoon. Kahit na hindi ako karapat-dapat.
Tama na, tama na. Huwag ka magsalita ng ganyan. Huminahon ka lang.
Patawad, Sergio. Patawad at naging makasarili ako. Ang dami kong pagkakamali. Pakiusap, patawarin mo sana ako. Patawad.
Ilang araw na lang babalik na tayo sa Mexico City, mahal ko. Kailangan na nating umalis dito. Ay, lalayuan na nating dalawa ng tuluyan ng iyong ama. At tutuparin ko ang aking pangako kay Inocencia. <laughs> Anong ginagawa mo dito? Hindi ka dapat nagpunta dito. Ano ka ba?
Tulad ng pangako ko, babalikan kita.
Hindi. Buhay si Inocencia. Para ka lang sa kanya. Sa kanya. Nangako ko sa kanya na lalayo na ako sa iyo habang buhay. At meron ako isang salita kaya tutuparin ko ang aming usapan. Umalis ka na, Sergio. Pakiusap.
Marimar, makinig ka sa akin, mahal ko. Magkakasama muli ang ating mga puso. Pakakasalan kitang muli sa huwes. At dahil matagal mo na itong pangarap, ikakasal tayo ni Padre Pore sa simbahan.
Umalis ka na. Umalis ka na kung ayaw mo ipagtabuyan kita. Nangako ako kay Inocencia at tutuparin ko ang pangakong iyon, Sergio.
Marimar?
Inocencia? Renato?
Marimar, narito ako para palayain ka sa iyong pangako. Hihiwalayan ko na si Sergio. Hindi ako, kundi ikaw lang ang mahal niya. Ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay. Ano bang mapapala ako kung pipilitin ko isang lalaki na ibang tinitibok ng puso?
Pero Inocencia, maiiwan ka mag-isa.
Noon pa man ako ay nag-iisa na. Pero nandito naman ang aking anak. Nagdesisyon kami ni Sergio na sa akin siya mananatili habang patuloy ang suportang ibibigay niya.
Oo, tama siya.
Mahal ka ni Sergio. Ikaw lang. Patawad sa lahat ng nagawa ko sa'yo.
Gusto ko rin humingi ng tawad. Sa ngalan na rin ng Angelica. Gusto kong makamit mo na ang kaligayahan na pinagkait namin sa iyo ng asawa ko nung nabubuhay pa siya.
Mm.
Sergio, mahal ko.
Marimar, mahal ko.
Ang itinakdang araw para iwan na natin ang asyenda ay malapit na.
Buti na lang sa wakas, makakamit na ni Marimar ang wagas na kaligayahan.
Ibibigay ko na Corazon ang sulat na ito sa kanya. Tiyak na matutuwa siya.
Eh, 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 pakiusog sa kaliwa.
May magandang balita ako tungkol sa iyong mga negosyo. <laughs>
Ininvest ko ang stocks mo sa isang bagong mall. At naging mabuti naman ang kinalabasan. Sa pagbabalik mo sa Mexico City, malalaman mo na mababawi mo na ang lahat ng nawala sa iyo dyan sa San Martin de la Costa. Lubos na gumagalang.
Roberto Piliastre. Alam mo bang ibig sabihin nito, Tia? Hindi ako pinabayaan ng Panginoon at ng aking ama o ng aking mama at nina lolo at lola.
Sa ngalan ng Panginoon at ng Simbahang Katoliko, I now declare you husband and wife.
Ay, cuando manda el corazón, siempre, siempre manda el amor. No que no. Marimar, oh, costeñita soy. El amor me llevó tras él. Un sueño todito fue. Cuanto mi vida cambió cuando él me reconoció. Cuando